There is a motion for contempt, there is a quorum, and nobody object.
Nadesisyonan ko na rin po or I have resolved all of those 34 cases, Your Honor.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nagbigay na nga ng update sa media ito si General Nartatez ng NCRPO patungkol sa 10 pulis na sinibak pagkatapos nga mabulgar ang kanilang modus, itong hold up nga kung saan ay 27 million umano ang kanilang dinikwat na hindi idineklara sa kanilang police report. At ayon sa mga pulis ay gusto nila umano mag-apila sa pamunuan ng Philippine National Police. Magsusumite sila ng ilang dokumento para umano na makabalik sila sa serbisyo. At yan ay pinagbigyan din ng pamunuan ng House of Representatives at pinayagan sila na pansamantalang makalaya muna para makapag-file ng kanilang motion for reconsideration sa pamunuan ng Philippine National Police itong 10 pulis na sinibak sa serbisyo.
Meron kang ginawa na mali and then kailangan na i-prove natin, imbestigahan natin and then parusahan. Okay? So, siyempre, 95% nga, di ba, are doing it right. So, my advice to everyone is do it right so that will never go wrong.
Sa videong ito, kita ang pagpasok ng mga tauhan ng Southern Police District, District Operations Unit sa isang condominium sa Parañaque noong September 16, 2023. Bitbit ng mga pulis ang search warrant kaugnay sa pag-iingat umano ng iligal na baril ng mga nakatira sa condominium na pawang mga Chinese nationals.
When you bring or dalhin mo yung mga ebidensya, pieces of evidence, physical evidence outside the premises that you have raided without the benefit of documenting it, you call it robbery. 30
Yan po, malinaw kasi, mga kababayan po natin, kung napanood nyo po itong investigation sa House of Representatives na ito ay pagnanakaw po, mga kababayan po natin, bribery talaga ang ginawa ng mga pulis. Imagine mo, nilagay sa kanilang travel bag, nilipat sa karton, imbis na dadalhin sa presinto, abay dinala sa hotel at di na natin alam kung yun lang talaga ang kanilang nakuha. Kasi ayon sa mga Chinese po, mga kababayan po natin, ay may Rolex pa umano na relo at halos nasa 100 million umano ang laman ng na pera total sa mga kwarto na ito. At ngunit ang na-recover lamang ng Philippine National Police ay nagkakahalaga lamang ng mahigit 30,000. So kaya nga hinahanap ng police, hinahanap din ng mga kongresista po natin kung nasaan talaga itong umano'y sobra ng halos 100 million na pera dyan sa bahay ng mga Chinese. At ang matindi pa nito, pati yung mga nakikiosyoso, nakikimarites sa kabilang kwarto ng mga Chinese national, abay dinampot pa at kinulong pa. Kaya dagdag kaso pa yon, tambak-tambak na kaso dito sa ating mga kapulisan. Kawawa man dahil alam natin sila ay pamilyado, Pero talagang pagkakaalam ko, matagal na nila ito niraraket at sanay na sanay na sila. At dito lang sila nabulilyaso kasi nagyaya sila ng mga bagong pulis, mga batang pulis. Ngunit kumanta nga at ikinanta itong si Major Quejana at si Colonel Guevara, kasama na rin itong si General Mariano, ang kanilang pinakaboss dito sa Southern Police District.
Six, they were recommended for summary hearing after 2 months of full-blown investigation and pre-charge investigation. So we are waiting for two presidential clearance for two personnel kasi isang general, isang colonel, kailangan ng presidential clearance for summary hearing. So therefore, 34 lang ang ating nag-proceed yung summary hearing. Based on his statement ay hindi niya alam. But based on the testimony unsigned by the chief of the DSOU, alam niya. But this will be ventilated through the conduct of summary hearing kasi nintay lang natin yung presidential clearance.
So yan po mga kababayan po natin, palagay ko siguro yung mga unang sisibakin dito ay itong mga nagpasimuno talaga at gumawa ng plano nitong hulidap sa bahay ng mga Chinese. Kasi mga kawawa naman po yung mga sinama lamang dyan at walang kaalam-alam sa totoong plano nitong mga official po nila. Kasi marami nagsalita eh, na hindi nila alam na ito talaga yung plano ng kanilang mga boss, yung kanilang mga official. Nagulat na lang sila, pinapatay yung CCTV, hindi pinaandar itong body cam, at kung ano-ano pang inutos sa kanila na hindi nila alam na ang kanilang ginagawa ay illegal pala at may personal na interest itong kanilang official. So total of 44 kasi itong mga pulis na ito mga kababayan po natin, at nasibak na umano itong 10 at kasama nga dito si Colonel Guevara, I think, o itong si Major Quejana. Kaya abangan po natin ang update pa kaugnay sa investigation na ito. I think Monday ay mayroon pang isang pagdinig para desisyonan din ng pamunuan ng House of Representatives yung mga natirang nakakulong dito sa kanilang kulungan dito sa House of Representatives at ano yung kanilang magiging recommendation. Ang kagandahan lang po dito sa nangyayari ngayon mga kababayan po natin, eh, mabilis ang aksyon nitong si General Nartatez. Kahit pa kabaro nila itong mga nasasangkot, abay ginawa nila agad ng aksyon. Kasi lubog na lubog na po eh. Nadadrag na ang pangalan ng Philippine National Police. At ayon sa ating mga kababayan na nagkokomento, mahirap na kasi magtiwala ngayon sa mga kapulisan. Lalo na nakita natin na marami umanong kasindikatuhan. Pero kung tutuusin po, 5% lang umano yan ayon kay General Nartatez. At ang 95% ay nagtatrabaho ng tapat at nakasunod sa ating saligang batas at syempre sa police operating procedure ng PNP. Yan po yung ating update at maraming salamat hanggang sa muli.